Hi guys! Ayan, wag basta itapon ang bulaklak ng saging at pwedeng pwede pa rin po natin yan gawing pang-ulam. Ayan po guys, yan po ay hihimayin lang po natin. At pagkatapos po nating tanggalin yung pinakang matigas dyan na parang posporo sa loob ng ating saging, bulaklak ng saging, ay pwedeng pwede na po natin yan gawing pang-ulam. Ayan, gagawa po tayo ng tortang bulaklak ng saging. Tanggalin lang po natin lahat at yan po ay medyo mapakla kaya kailangan po tanggalin natin yan. Tsaka matigas po yan kapag ating iniluto, hindi po yan lalambot. Yan, ganyan po ay itsura niyan kapag tinanggal na po natin. Ayan, patuloy lang po natin tanggalin ang matigas na bahaging ito at lalagyan na po natin yan ng rekado. Ayan po guys. Ayan po yung ating mga natanggal sa ating bulaklak ng saging. Ang ganda rin po tingnan. At yan po yung nilalaroan namin dati. Ayan guys, pagkatapos po nating malinisan ay maglalagay naman po tayo ng 2 kutsarang breading mix. At ito po ang ating bulaklak ng saging. At maglalagay rin po tayo dyan ng paminta at ang ating 4 tablespoon na harina. Ayan. Naglagay rin po ako dyan ng 1 tablespoon na cornstarch. Ayan, paghalo-haluin lang po natin yan at maglalagay po tayo ng paunti-unti ng tubig. Ang kailangan po ay konti-konti at kapag ganito na po ay pwede na po nating ilagay ang ating bulaklak ng saging at haluin lang po natin at pagsamasamahin ang mga sangkap. Ayan. Kailangan po ay haluin natin mabuti para po manuot yung lasa ng ating butter sa ating bulaklak ng saging. At pagkatapos po niyan, ayan, meron na tayong isang simpleng pang-ulam at ang ating tortang bulaklak ng saging. Yan po guys, try nyo na po ito at napakasarap po niyang isawsaw sa suka na may sili. Ayan. Kung di ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe po. Ganun din po sa aking FB page. Please follow and share and subscribe. Thank you guys for watching. Isang masarap at simpleng putahe ngayong araw.